Sa serving.
Lasa naman po, kasi po, isa naman po lasa po talaga niya. Nasa tao na lang po yun, kung ano po talaga yun, ang lasa po nila eh. Pero masasabi ko lang po talaga na marami po nagsasabi, the best naman po.
Ah.
Yun po talaga, marami naman po nagsasabi.
Sarap.
Nabalitaan nyo na ba itong pinipilahang ihawan sa Baliwag, Bulacan dahil bukod sa masarap, eh sinisigurado ng mga owners nito na malinis at laging bago yung mga ihaw-ihaw na sineserve nila sa customers. At dahil nga dyan, eh hindi nakapagtataka na binabalik-balikan sila dito at sa loob nga lang daw ng isang araw, eh nakakaubos sila ng mahigit sa isang libong ihaw-ihaw. At nung pagpunta nga namin dyan, eh maraming kumakain at nakapila at may nakasabay nga tayo na isang sikat na TikTokerist.
Hi guys! Nandito po kami sa Ryzen and na-try po namin yung kanilang mga inihaw. So ako po si Iya and pa-follow po sa aking social media accounts. Thank you!
At isa pa nga daw sa binabalik-balikan dito ay yung masarap na timpla ng suka nila at yung generous serving ng extra chili at onion at meron pang pasabaw si Mayor kaya kahit sino eh talagang mawiwili. At heto at lumipad ang aming team para makipila din dito sa ihawan nila.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa isa sa pinipilang ihawan dito sa Baliwag, Bulacan na bukod nga daw sa mura, eh talagang masarap yung timpla. Kaya naman hindi nakapagtataka na sa loob ng isang araw, eh bumebenta sila ng one thousand sticks pataas. So ito nga pala yung Ryzen Ihaw-Ihaw na matatagpuan sa Makinabang, Baliwag, Bulacan. Along highway lang sila kaya madali silang hanapin. And malapit sila sa Carrera Gasoline Station. And available din nga pala sila sa Waze. I-search nyo lang yung pangalan ng kainan nila na Ryzen Ihaw Ihaw. So hawak ko na yung listahan para sa pag-order. And pila pa na lang natin to nang makakain na tayo. So tara, samahan nyo ako.
Isa nga sa napansin ko sa ihawan na to, eh meron silang sistema kung saan bibigyan ka nila ng form at ikaw na yung maglilista kung ano yung i-order mo. At heto nga pala yung mga pagpipilian at presyo ng mga ihaw-ihaw nila.
twenty pesos yung tumbong. Yung leeg ng manok nila tsaka yung hotdog na Pure Foods, eh twenty pesos lang. Tenga ng baboy, bituka ng baboy, and bato ng baboy is fifteen pesos. Barbecue nila is twenty-five pesos. Yung chicharon bulaklak nila na napakalutong is twenty pesos. Betamax tsaka isaw ng manok is five pesos lang.
At umorder na nga tayo ng mga ifu-food trip natin at habang nag-aantay nga, eh nakausap natin yung owner nito na sa edad twenty-three, eh nakakapagpatakbo na ng sarili niyang negosyo.
Ah, nagsimula po siya nung lockdown.
Ah.
Lockdown. Pero ano po siya nun? Pahinto-hinto.
Ah.
Kasi po, kung di kami bibigyan ng ayuda, di kami makakapatinda.
Ah.
Pagdating nga sa dining area nila, eh medyo spacious naman na sa tansya ko eh kayang mag-accommodate ng at least fifty to sixty persons. At pag upo nga natin, eh isinerve na agad yung pinagmamalaki nilang suka at may kasama pang extra sibuyas at sili at meron nga ding libreng sabaw na isineserve na timpla naman nung nanay ni Ryzen. At heto nga't dumating na yung mga in-order natin na isa-isa nating titikman. Para sa akin eh halos parehas lang naman siya nung mga nakakain kong ihaw-ihaw, pero ang nagpa-special lang siguro dito ay yung masarap na timpla ng suka nila at yung extra serving ng sili at sibuyas at yung libreng sabaw, kaya naman talagang kawiwilihan mo. May mga nakasabay nga rin tayo na madalas daw kumakain dito kaya hininga na rin natin sila ng komento.
Masarap. Ang favorite ko po yung barbecue kasi manamis-namis, tas malinamnam, malambot.
Overall nga, eh masasabi kong sulit na sulit yung pagdayo namin dito dahil bukod sa masasarap yung sineserve nila, eh nakaka-inspire din yung owner nito na sa murang edad, eh napakaganda na ng pananaw sa buhay. Kaya naman kung nagke-crave ka sa ihaw-ihaw na siguradong pangmalakasan, eh bisitahin nyo na sila dito sa Baliwag, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kakilala mo na mahilig sa ihaw-ihaw. At ngayon, nabalitaan nyo na. Alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!
Pag nagnegosyo kayo, huwag niyo lang hintuan. Yan lang talaga sekreto ng buhay. Huwag mo lang hintuan pag sinimulan mo.
Ah.
Huwag kang hihinto. Pag huminto, talo ka eh.
Ah. Ah.
Yan lang yun. Prinsipyo ko.
Oo, oo.
Yung prinsipyo ko, di ko talaga sinasayang lang yung oras ko. Yun lang po talaga. Yun lang. Lagi lang ako nandito. Kung hanapin mo ako, nandito lang ako sa amin. Lagi lang ako nagtatrabaho.
Ah. Ayan.